Samantala, mula sa Las Piñas, puntahan naman natin ng Pampanga dahil mga residente dyan sa may Vergara Bridge ng Barangay Talipapa sa oh, Cabanatuan pala, pinangangambahan naman ang mabilisang pagtaas ng tubig sa Sapang Buhay Creek na kadugsong o karugtong daw po ng Pampanga River. R H five Val Gonzalez sa detalye. Val, kumusta dyan?
Sister L at Raymond. As a matter of fact, dito sa aking harapan, dito sa kaliwa, yung pinakadike, umapaw na. Umapaw na itong uh, pinakadike, kaya may ilang mga parte na ng uh, barangay uh, Sumacab dito sa uh, pinakapusod mismo ng uh, Cabanatuan City ang nalubog na ng uh, tubig dito sa may pinakaunahan na ito.
Hmm.
Ito ngayon yung uh, pinangangamban ng mga residente dito sa lugar. At kung makikita mo, nakatayo kami ngayon dito sa bahagi nitong nakatayo kami ngayon dito sa bahagi nitong uh, Vergara Bridge. Uh, Vergara Bridge ito na nandito sa lungsod ng uh,
Teka, paano bridge yan? Di naman yata bridge eh.
Mm.
Ah, ah, bridge. Ah, ito yun bridge.
Eto, ito, ito. Ito yun, Lakay Raymond.
Ah, eh, bakit may poste doon na walang...
Nasa, nasa ibabaw kami ng uh, bridge. Uh, uh, kaya
Ah.
Mm.
nandito yung mga residente, uh, Romel at uh, Sister L, dahil kanina lang umaga ay hindi pa ganito kataas ang tubig. Itong uh, Sapang Buhay Creek, ang tawag nitong mga to, nakanugnog ng uh, Pampanga River. Kaya itong uh, tubig na ito, uh, itong uh, malakas ang hangin dito sa lugar eh. Matutumba ka kung ikaw ay lalakad dito, mahina-hina.
Eh, bakit naman, bakit naman bagyo eh may nagdala pa ng bata dyan sa ibabaw ng tulay? Ano ba yan?
Eh, eto nga, nandito sa harapan ko. Pinapanood kasi nila, pinapanood kasi nila, Raymond, nakakapit na ako rito sa may tulay.
Naku po. Naku po. Minsan, uh, oh.
Dahil nasa uh, malakas yung hangin, pabugtubog na.
Ayun, ah, inaabot na yung, ano yun? Bahay yung mga inaabot na yun sa kabila? Bahay na yun, ano?
Ah, tama kin?
Bahay na yung inaabot na nandoon sa kabila, yung sinum in kanina.
May mga bahayan na dito sa aking harapan eh. Ayan, pakita mo nga, Otoy Gaddafi.
Oo, oh, yun yun, yo, bahay.
Ayan yung...
Ba,
Ayan, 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 mga bahay na yan eh.
oo, oh, oh.
Kabahayan na yan. Ang uh, barangay dyan ay Barangay uh, Sumacab. Barangay Sumacab. Lalapitan ko lang si itong si Ginoong Pascual. Ano pangalan po ninyo?
Ibarra po.
Pascual Ibarra. Opo, kayo po ay kagawad ng barangay.
Hindi, bantay bayan po ako ng barangay.
Uh,
Pamaldan.
Ah, bantay bahay mo.
ng uh, Babaldan. Sa, sa barangay na nandito.
Papa.
Uh, may binabanggit po kayo kanina na kaninang madaling araw ay hindi pa ganito yung itsura nito.
Oh, hindi pa ganun sir, kalalim kaninang madaling araw na almost four thirty ng madaling araw.
Oo.
Tapos bumalik ako ng seven thirty.
Oo.
Ay, ganito na yung nakita ko, lumalalim na siya.
Tumaas na. Oh.
Opo.
May mga barangay na hubang apektado kung uh, sakali mag ito'y umapaw na?
Opo, apektado po yung Malupit Sur tsaka Chumaca Norte.
Hmm.
Yun po ang mga apektadong lugar na maapawan ng tubig natin.
Uh, may meron na hong umapaw na dyan na, na apektado na sila?
Bal.
Yes, go ahead, uh, Raymond.
Meron na, sir.
Yung may tanong mo kay kay, kay uh, uh, Kuyang Tanod, kasi di ba yung kung kailan tapos na ang bagyo, saka makikita yung pag-apaw na yan, inaasahan ba nila na tataas pa ba yan?
Oo, sir, inaasahan po talaga namin kasi ako pinag-monitor ng kapitan namin kung ano yung sitwasyon ng magiging lagay ng tubig. Kasi po sa amin, inaabot din sa Pamaldan.
Tat- Oo, oh, sige. Ingat, ingat kayo yan. Sige, Bal.
Oo. Yun yung uh, sitwasyon. Ito kasi yung uh, minomonitor ng uh, maging ng uh, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng uh, lalawigan ng uh, Nueva Ecija, dahil kapag ka yung volume ng tubig na nanggagaling dyan sa bahagi ng Pampanga ay uh, mataas, mataas yung uh, volume, ang uh, nagiging uh, casualty at ang uh, napiperwisyo ay itong uh, maraming mga barangay dito sa loob mismo ng uh, Cabanatuan uh, City. So yan yung uh, sitwasyon, yung binabanggit mo kung bakit sila nandito, eh tinitingnan nila dahil mabilis, mabilis yung uh, pag-apaw. Yung pinuntahan namin kanina nung uh, dalawang beses na nag-report na ako, uh, Raymond at Sister L, doon kay Kuya Angel at kay uh, kila uh, Ka Anthony at uh, Jerry Baha, ay kanugnog din nito yung Valdefuente Bridge.
Mm.
Ay nandun na kami kanina.
Hmm.
At nasaksiyan namin yung unang pagpunta namin doon ay wala, hindi pa ganito kataas yung uh, tubig. Pero unti-unti, in a matter of one hour, ay uh, mabilis yung uh, pagdating uh, ng volume ng tubig na nanggagaling dyan sa bahagi ng uh, Pampanga. Yan pa rin ang uh, pinakasitwasyon mula rito sa Vergara Bridge, uh, dito sa Cabanatuan City, sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kasama ko pa rin si Utoy Gadapi Junior Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.